Yun, ah, ito mga boss. Ah, nakalas ko na siya, ano, pero nagulat ako sa nakita ko kasi naka-bypass. Hindi ko alam kung ano yung ginawa sa loob dito. Ayan, no. So, ilang taon na sa ito, sir?
Last year lang. Ay, oo tama, last year lang.
Last. So, titingnan natin to kung ano yung nangyari sa loob, ano? Bakit naglagay sila ng bypass dito. Ayan, tapos may mga splicing pa ng mga wire dito. Ayan. So, try kong repairin mga boss kung makukuha natin sa repair. Okay. Update ko kayo mamaya. Ayun mga boss, uh, dito na tayo sa lamesa, nakalas na natin. Ito siya. Ayan. At may wire sa loob na nilagay yan. So, yan ang alamin natin, no. Meron pa tayo ditong Mazda three aircon switch yan mga boss. Di pa natin na-repair. Di pa natin natapos. At Nissan Juke E P S module. Okay. So, medyo kalat, no? Ah, marami pa tayo kasing mga hindi natapos at busy. Kaya medyo matagal tayo hindi nakapag-upload mga boss. Kaya medyo busy tayo sa talyer natin dahil marami natin mga ginagawa. Yung mga gusto pala magpa-home service na katulad nito ng mga gawain, P M nyo lang mga boss, tawag kayo sa number na nandyan sa screen, home service tayo, mapamechanical man, no? Aircon, okay, home service tayo. Pag nahirapan kayo pumunta, ako pupunta dyan sa inyo mga boss, update nyo lang ako. So, buksan ko lang muna to. Uh, titingnan natin kung ano yung ginawa nila sa loob. Okay, update ko kayo, buksan ko lang. Yun, uh, ito mga boss, nakalas na natin. Kita nyo, nilagay siyang wire dito. Yan. So, ang problema dito mga boss, baka nadali ito. Okay? So, yan ang palagi kong sinasabi na siyempre, tao lang tayo, may hangganan ng kakayanan, no? At may limitasyon din. So, kung sakasakali naman ay dumating sa point mga boss na hindi mo na kaya, wag mong pilitin. Kasi unang-una, kawawa ang may-ari na gumastos. Okay sana kung pagpraktisan mo yung unit at kung ma-damage mo ay babayaran mo buo or papalitan mo siya. Hindi katulad dito mga boss, oh. Ginawa, pinagpraktisan. So, re-repair natin ito. Titingnan natin kung mabubuhay natin, no? Kasi uh, si Bossing ay taga uh, Binangonan lang, malapit lang sa akin, sa Taytay Rizal lang ako, sa may C six. Kaya pumunta siya dito mga boss, maagang maaga siya pumunta. Uh, sarado pa nga yung shop, pumunta na si Bossing, no? So repairin ko muna to. Update ko kayo mamaya kapag nagawa na natin. Okay. So testing natin dito unit.
Ah. Tingnan natin dito. Tinanggal ko na yung tinanggal ko na yung mga ito karugtong nito, no. So kabit ko muna siya. Tingnan natin kung may power na.
Opo.
Sige sir, sige sir. Tingnan natin kung may power na at anong bang, bang problema, no. So up to kayo. So salpak na natin. Testing muna natin, no. On muna natin. Dapat pag on pa lang may iilaw na kaagad dyan. Ayan, may ilaw na. Start na natin. Tingnan natin yung aircon. Yun. Sa likod. So, minsan pag umiilaw yan, pag pinatay mo makina, nawawala din siya.
Hmm.
Oo.
Pero mas madalas wala.
Mas madalas ang wala. Patayin natin ngayon mga boss. Tapos patay tayo sa makina. Yan. Testing natin. Ayan, meron na. Okay. Yan. So, i-check ko pa. I-check ko yung ibang wiring niya mga boss para masigurado natin, no, kung ano yung ibang ginalaw. Mukhang okay naman. Ah, yun. May kinat na isang wire. Ayan. Kaya kung napapansin nyo, <clears throat> di ba dito yan sir, ano? Pag pinatay natin ng makina, dapat dito pa rin siya babalik.
Hmm.
Ang nangyari kasi, pinatay natin yung makina, bunot susi. Pag on natin, dito na siya lumilipat.
Ah, kaya pala.
So dapat pag on, on, pag on natin, dapat dito pa rin.
Hmm, kung saan iniwan.
O kung saan mo iniwan. Kasi hindi ka naman nagtanggal ng baterya. Kung nagtanggal ka ng baterya, magre-reset yun. Kasi lahat magre-reset. Ang problema dito. So, ano, ayusin muna natin. Dugtong natin yung wire doon. Ayun, ah, nadugtong na natin mga boss yung wire doon, no? So, on natin ulit. Titingnan natin kung magre-reset pa ba siya. So, ngayon, uh, start muna natin. So, yan, aircon natin. So, patayin natin yung aircon na hindi natin pinindot itong easy switch, parang ganyan. Yan, ito lang pinatay natin. Tapos ito, hindi natin pinatay dyan, nakailaw lang sa dyan. So, off natin yung makina. Dapat pag on ng susi, doon pa rin siya. Para hindi magre-reset. Masabit. Ayan sir, dyan pa rin.
Galing.
So, ayan na siya mga boss. Hindi katulad nung kanina, dito lumilipat, tuwing pinapatay, lumilipat. Tapos yung aircon, pinatay natin yung aircon, hindi natin pinut ito. Dapat buhay yan pag on. Yun. Ayan siya mga boss. Okay. So, yung ginawa nila, may pindutan dito sa ilalim, tanggalin na natin to. Wala na, disconnect na yan. Tapos ito na, malamig na yung aircon ni boss. So, yun lang mga boss. Kapag may katanungan kayo, pwede kayo tumawag sa number na dyan sa screen. Kaya mag-message sa Facebook page. Yun lang. Thank you.